Pero wag muna tayong magsaya kasi ipapatawag pa ako ulit. Eh, ganun pala. Mas mabilis padalhan ng subpoena at warrant ang kagaya nating mga ordinaryong Pilipino kaysa dun sa mga putang inang magnanakaw gaya nila Martin Romualdez, nila Zaldy Co. Zaldy Co, Martin Romualdez, BBM, kung inakala mo na mapapatahimik mo ako dahil sa warrant of arrest o subpoena, nagkakamali ka dyan. Hanggat buhay ako, kahit nasa loob ako ng kulungan, bibirahin ko pa rin kayo mga politiko kayo, mga magnanakaw kayo. Tandaan nyo yan. Yan si Remulla, hindi yan pwedeng maging ombudsman. Kasi bayaran yan at tuta si Boying Remulla. Hindi pwedeng maging ombudsman ng isang politiko o isang bayaran gaya ni Boying Remulla. Tapos papaupuin mo sa ombudsman sino si Remulla? Para ano? Para wala nang humadlang sa lahat ng plano nilang pagnanakaw sa kaban ng bayan.